Mga senador na na maaasahan natin na tumulong at uh, pinapaganda ang patakbo ng ating pagbabago sa ating lipunan, sa ating ekonomiya. Aking kaibigan, itong tokayo ko, Senator Bong Revilla.
Napakahalaga ang uh, pagtitipong ito dahil sa araw na ito ay isang patunay na pagbibigay uh, pagpapahalaga sa atin ang ating mahal na Pangulo. Kailangan ng tulong ng bawat Pilipino at yan tulong na yan ay ibinababa na mismo ng ating mahal na Pangulo. Kaya palakpakan natin, Pangulong Bongbong Marcos!
Tayo. Sa sama-sama nating pagkilos para sa kaunlaran, isang bagong Pilipinas ang ating makakamtan. Mabuhay ang ating mga magsasaka at mangingisda. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat.